Meron po akong isang bagay na nalimot o napulot. Ano po, hindi ko na lang po sasabihin sa inyo kung saan ko po ito nakita at nakuha. Meron po isang bagay na makinang, isang uh, pirasong uh, tipak ng marmol na may kasama pong uh, kumikislap. Ano po, hindi ko lang po alam kung ano itong kumikislap na ito. At sa akin man, sa akin pong palagay, ito pong kumikislap na ito, napag-alaman ko pong uh, para pong may halaga. At ito po ay akin pong uh, sinubukan ibabad sa alcohol. Ano po, para po mapatunayan ko po kung ano po itong kumikislap. Ay ako po'y labis na namangha dahil sa talaga pong uh, yan, kita-kita pong ebidensya. Ito nga po, tawa ko. Napag-alam-alam ko po na para pong ginto ang nakapaligid dito at nakatanim, nakakapit sa batong marmol. Ano po. Ngayon, yan ang kita ninyo. Kumikislap-kislap po. Ngayon po, ay naisipan ko po itong uh, ipagkaloob dito po sa isa kong kaibigan, matalik na kaibigan, na isa po ito sa napakagaling magpahalaga sa mga gatong bagay. Ano po, at mahilig po ito sa koleksyon. Ay ito po ay akin po pinagkaloob sa kanya. Ano po, yan.
Ito po ang uh, aking pong hawak na ipinagkaloob sa kanya. Sana po ipahalagahan niya. At ito po, pag nasa kanya na po ito, pwede po namin itong gawa ng video. Ano po, sa kanya pong uh, page na Tantan Gaming or uh, Basakal Channel. Yan, dito ko po ito pinagkaloob sa kanya. Maraming maraming po salamat sa inyo lahat. Meron po akong isang bagay na nalimot o napulot. Ano po, hindi ko na lang po sasabihin sa inyo kung saan ko po ito nakita at nakuha. Meron po isang bagay na makinang, isang uh, pirasong uh, tipak ng marmol na may kasama pong uh, kumikislap. Ano po, hindi ko lang po alam kung ano itong kumikislap na ito. At sa akin man, sa akin pong palagay, ito pong kumikislap na ito, napag-alaman ko pong uh, para pong may halaga. At ito po ay akin pong uh, sinubukang ibabad sa alcohol. Ano po, para po mapatunayan ko po kung ano po itong kumikislap. Ay ako po'y labis na namangha dahil sa talaga pong uh, yan, kita-kita pong ebidensya. Ito nga po, tawa ko. Napag-alam-alam ko po na para pong ginto ang nakapaligid dito at nakatanim, nakakapit sa batong marmol. Ano po. Ngayon, yan ang kita ninyo. Kumikislap-kislap po. Ngayon po, ay naisipan ko po itong uh, ipagkaloob dito po sa isa kong kaibigan, matalik na kaibigan, na isa po ito sa napakagaling magpahalaga sa mga gatong bagay. Ano po, at mahilig po ito sa koleksyon. Ay ito po ay akin po pinagkaloob sa kanya. Ano po, yan.